Good morning, good morning. Good morning mga katanod. Good morning mga kabalen. Good morning mga kalingap. Syempre, palengke na naman ito. Ibig sabihin nun, tayo ay bibili ng mga pang-ayuda. Pang-ayuda ay walang iba kung hindi sa mga mag-asawa, si Tatay Joselita, no? Syempre, yan ay galing kay Tita Ermagalo. So, ibibili natin sila ng mga konting grocery, bigas, pang-ulam, yung pang-araw-araw nilang kailangan. Kaya guys, sa muli, ako'y samahan nyo hanggang sa katapos-tapos ng aking video. Kaya tara guys! Yan ang kaganapan sa palengke sa araw-araw. Sa dami ng tao, paritot parine, hayka nga sa Batangas. Yan. Sabihin ba na marami naghihirap dito sa Daet? Yan guys, tara, tara, tara. Samahan niyo muna po ako ng pamimili ng ating mga pang-ayuda. Tayo, palengke ng mga kakanin. <laughs> Dahil pa kakanin, no? Suman. Yan sila ate, mga San Isidro, Vinsons. Yan, sa umaga, ito yung mabubungad sa inyo, no? Yung mga kakanin. Yan. Ay, parang si Debbie ito, si Demi. Shout out kay Demi kung nakikilala nyo, no? Ay, hindi. Oh, yung ganda ni Debbie. Dems.
Shout out po.
Shout out. Good morning.
Good morning.
Good morning, good morning. Wala pong papasko. <laughs> Yan, sasabawan natin yan. Huwag masyadong malaking ano, hiwa. Wala kaming ano doon. Wala kaming panghiwa. Ay, tapos na tayong mamalengke. Bili tayo ng ulam kasi yun ang sabi ng ating nanay na ipagsabaw. Pagsabaw at nilagang pata. Nilagang pata ni Vilma. At gagawin natin ng dalawang putahe yun, no? Adobo at nilagang pata. Shout out! <laughs> Shout out, shout out! Dito naman tayo sa grocery, guys! Konting grocery at bigas ang ating dadalhin. Na kahit umuwi tayo ng Pampanga, di sila magugutom. Kaya shout out! <laughs> Mga suki natin sa ukay-ukay.
Ito yung daily use na pang emergency. Sardinas. Konting grocery. Magandang magandang kahera. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan. Budget-budget lang tayo, girl. Ay, Diyos ko. Napatigil tayo at medyo wala tayo sa ano ngayon, no? Wala tayo sa, ika nga sa wisyo. Medyo lutang yung ating isip dahil sa meron tayong isang, ano lang naman, kapatid ko, no? Pero, ay, matapang yun, matapang. Kaya guys, ito, okay na, tapos na ako magpalengke. So, nag-rent na lang ako ng tricycle, magmula palengke hanggang kila tatay. At medyo pagod po ay, pagod po yung isip, pagod pa yung katawan. Parang may jet lag pa ako ng pagkabiyahe papuntang Naga. So, pero tuloy pa rin tayo sa ating paglingap at pag-scout sa ating mga kababayan. Kaya samahan niyo pa rin po ako hanggang sa pagtapos ng aking mga vlog. Walang bibitaw. So, ayan, yan, nakapag-grocery na tayo para kila Tatay Joselito. Kaya samahan niyo ako. Tara guys, samahan niyo ako hanggang kanila. Shout out muna tayo. Medyo masama yung panahon, no? Medyo maulan, pero hindi naman ganun kalakas. Kaya tuloy tayo sa pag-aayuda. Shout out muna sa ating mga katanod, syempre sa pangunguna ng ating founder na si Tita Irma Galo Mix Vlog. Nandyan din sa, syempre, si Ate Violeta Katakutan, siyempre si Molly Farilla, Nancy TV, LNP, Nelisa 123. Nandyan din ang ating Rosalita Magracia, Ate Descap. Nandyan ang ating Tita Rita Lostado at Mami Leonida Sanchez. Siyempre, nandyan din si MD Shohag at ang ating History Rice, si Sikoy. Mega mega love shoutout. Masyado, masyado ka na namin namimiss, siyempre. Andyan din po ang Saint Official and Ate Marley Guason, ng doktora ng Team Tanod. Team Tanod, eto na naman po tayo mag-aayuda. At pinamili natin ng Konting grocery. Medyo matagal-tagal ang ating binili ngayon, no? Kaya hindi mangangamba ang ating Tatay Joselito kung sila man ay magugutom ng ilang araw. Solve na solve sila ngayon at meron pa tayong free. Ang free, ay di free. Shout, shout out! Team Crush and Renel, shout out po sa inyo lahat. Apo Renel, Apo Crush, shout out, shout out. Salamat sa suporta. Siyempre, shout out ko muna ang aking bagong tropa, no? Nandiyan si Boss Red TV. At siyempre si Sis Maria Cusinera at ang ating Kuya JC Official at ang kanyang mga angel, KTV Angel, shout out po sa inyo lahat. Salamat, salamat, salamat sa pagyakap kila Junel at saka kay Michael. Sana po patuloy tayong sumuporta sa kanila hanggang sila ay gumaling. At nandito naman po kami para umantabay. Salamat po ng marami. Sige na sinakyan ko at hindi nakikita yung amps. Yung ano yan? Amps. <laughs> Basag ang aking bayag eh. Tunay. Kada taktak, basag. Kung ako lay buntis, ako'y nakuna na. Ay nako. Nay, nasaan ang iyong kutsilyo? At ito ang iyong biyaya. Iwanan ko man kayo ng 5 buwan ay kayo hindi magugutom. Guys, ito yung ating pinamili. Ay, kumuti mo daw. Baka lamigin sa electric fan, di naman. Ay siya. At naampiyasan naman siya ng hangin. Tanggapin mo! Tanggapin mo ang iyong biyaya. Buksan mo. Yan na, di ba, no? Kasi pag natapos ko kasi yung project ko sa inyo, baka pumasyal muna ako sa Pampanga. At yung aking kapatid po yan.
Yung vitamins niya.
Oo, sige na. Bago ako umalis, huwag kayong mag-alala. Hindi ko kayo iiwan ng alanganin. At kakakaulit lang nga po ni Doktora Vilma, wag na wag ka muna nga alis nang wala silang vitamins. Kaya nanay, napakaswerte mo po sa mga taong nagyakap sa inyo. At alam nila, nagkaroon sila ng isang obligasyon bilang isang anak.
Diba? O, nanay, buksan mo kung ano ang laman niyan. O, meron ka dyan sabon, panlaba. O, sabon panlaba. O, yan, just, yan. O, ito po ang aking napamili. Ay, Tita Erma. Ayan, o, ayun na sa kanya. Ayun! Sabi niya kasi, ganyan ang budget. Kaya tayo ay masunurin. Baka tayo masabihan na naman kuripot. <laughs> Tingnan mo, yan, di ba? Grocery, bigas. O, di ba? Tapos, bumili ako ng isang hita ng baka. Isang linggo natin ngangat-ngatin. Dito kami kakain, mga katanod. Magluluto kami dito. Yan. Ano, Nay? Babawasan ng uling. Tanod, ito yung ating napamili na grocery sa kanila. At syempre, bumili rin ako ng saging. Eh, lulutuin ko ng pakro.
Wala na po akong mahihiling pa.
Oh, di ba? Ano, nanay? Ano sabi mo, Nay?
Wala na po akong mahihiling pa sa...
Di ba? Napakabuti nila, no, Nay?
Opo, sa napaka ano nila.
Nakakatuwa. Yan, nanay. Sa inyong panalangin sa araw-araw, isama niyo po sila.
Ay, sumani po.
Na sila ay laging makasumpong ng biyaya, siksik, liglig at umaapaw para lagi po kayong kasama.
Walang nararamdaman sa katawan para makatulong naman po sa...
Ayoko. O nanay, yan, ano yan? Ang dami niyan. O, di ba? Meron pa tayong isang free. Napakaganda ng ating free, pero ito lang yung ating content dito, grocery at pagtanggap ni nanay. So guys, ito na muna ang aking video sa ngayon. At mamaya-maya kami ay magluluto ng masarap. Nay, tignan mo yung ating ulam. Tignan mo, Nay. Tignan mo daw kung ano yung binili kong yan. O, yan, o. Nay, sige. Para, sabi ni Tita Erma, pagluto mo ng ulam si tatay ng masarap, eh, di gay masarap. Pata! Kasi lagi napapag-usapan namin yung aking pata. Kung matitigan ni nanay, ni tatay, eh, grabe. O, di pata?
Hindi ko na po ito talagang ganito na lang.
Uy! Ganyan na, Nay. Gagawin natin ng dalawang putayan. Nilaga ngayon, adobo para po hanggang bukas ng ulam nyo, no? Na hindi nyo na po.
Lahat muna para maglambot.
Oh, yan. Palalambutin. Oh, sige po, nanay. Ikaw po ang bahala. At yun, nanay, ano ang masasabi mo pa?
Maraming maraming salamat po.
<laughs> Nasaan ang nagpapasalamat at hindi nakarap sa... <laughs> Iya. Yung ating tatay nandoon. Mamaya nating guluhin.
Diyos na po ang bahalang gumanti.
Nanay, napakabuti, no?
Po nila.
Biro mo, Nay, nabanggit ko lang dun sa doktora.
Po sa kanila.
Nay, kanina, naulit ko lang sa doktora. Sabi ko, pagkatapos ng project, uwi muna. Vilma, bago ka umalis, bili mo muna ng gamot si tatay.
Matagal na kaming Patay.
Ay, <laughs> hindi naman no, siguro.
Sabay. Siya po.
Siguro kahit pa paano naman eh, masusurvive pa rin kayo. Pero hindi ganito. Hindi ganito na kahit pa paano.
Ay, hindi po talaga nung hindi pa po kayo nakain kami kamuting kahoy tanghalian.
Hayaan mo na at least may
Pero po may sakit na yan. Opo.
inutos ang ating Panginoon Diyos na
Totoo lang. Eh siya nga, sabi ko talaga ang Panginoong Diyos hindi natutulog.
nandyan. Siyempre, andyan ang Tita Irma Galo, di ba?
Opo.
At ang Mami Susan, nandyan.
Pinag-ano ng Panginoong Diyos ah.
Siyempre, biruin mo kumpleto. May doktora. Oh my God. O, Tita Irma, ito na po.
Hugasan ko muna po ito.
Meron na po kaming ano, tinapay pang merienda at gagawa po ako ng pakro mamaya. Huwag na hong pansinin na aking kuko at tunay na hindi ko na naasikaso ang aking sarili. So, importante ho, tayo nakakapag-ayuda.
Baka po, ano, mainom na po ito.
Yan. Opo, okay na po yan. Pwede na rin yan. Ayan, nanay, no? Ha, ayan.
Laga, ang masarap po niyan. Gata.
So, hanggang dito na lang po muna, mga katanod, ang aking video sa ngayon, no? At abang-abang po kayo sa aming project ngayon. Napaka.
Hugasan ko muna po ito.
Okay, nanay. Salamat, salamat, salamat. Salamat sa Diyos. Shout out kay Kuya Val Santos Matubang. Ito, nandito na lang po kami. Tuloy ang aming pag-aayuda sa ating mga kababayan kay Ate Edna Vlog. Siyempre, nandyan po si Kalingap Rab. Salamat sa patuloy ng pakikipag-anuhan natin sa ating mga tinutulungan. Yan, ay, ang dami, grabe. Tita Irma Galo, napakabuting tao. Salamat po ng marami. Alam mo, Nay, meron na namang isang, may mga tinutulungan si Tita Irma, Nay. Mga depression. Wow. Diba, napaka ano po niya. Kaya Diyos na po ang bahalang
Oh, gumanti.
gumanti. O siya, hanggang dito, hanggang dito, hanggang dito na po muna. Tunay na panay ang panay pagpapaalam, hindi natatapos. Shout out, shout out. Salamat po ng marami sa mga nagyayakap sa akin, no? Sa aking ginagawang adikain na pagtulong sa ating kababayan. Siyempre, nandyan din po ang ating Love and Care family. Shout out po sa lahat, no? Shout out, shout out. Siyempre, Team Banner, Team Tipaklong, at Team Tres and Renel. Hanggang dito po muna, hanggang dito, hanggang dito. Tunay na ako nagpapaalam na. Shower out, shower out. Bye-bye. Ay, hindi pala, hindi pwede tayo magbabay. Dahil, papakita ko <laughs> muna ating tatay sa inyo. Ay, behave.
Hindi man po yan naglilito talaga pag may nagagawa. Ang iba, tawag-tawag. Yan po, ay wala nang maano dyan.
Tulog. Kaya, hindi natin pwedeng istorbohin, no?
Kahit po nagpupukpuk, tulog talaga yan.
Hayaan mo lang siya, Nay, para makarelax ang kanyang utak. Ang kagaya ko. So guys, bye-bye. Tunay na ako'y magbababay na ne. Ne Kabalen. Shout out kay Kayungan. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye.
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat. Pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo, kaya ang kanyang mga layunin makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong.
Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan. Kalingap Vilma, please subscribe.
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat. Pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo, kaya ang kanyang mga layunin makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan. Manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan.
Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong.